Guys, naiinis ka na ba sa chat bubble o chat head na biglang lumilitaw tuwing may nagmi-message sa Messenger, tulad nitong nakikita mo sa screen, kaya gusto mo itong mawala o i-disable para hindi sagabal sa screen ng cellphone mo, pero hindi mo alam kung paano ito gagawin? Huwag kang mag-alala dahil sa tutorial na ito ay ituturo ko sa iyo kung paano ito i-disable, kaya siguraduhin panoorin mo ang video na ito hanggang sa dulo. First, i-open ang Messenger application. Pindutin ang tatlong linya o menu. Pindutin ang gear icon o settings. Mag-scroll ka pababa at hanapin mo itong bubbles option. Pindutin ang bubbles. At piliin mo lang itong Nothing Can Bubble, at pagkatapos gawin ang mga hakbang na ito ay hindi nalilito ang chat bubble sa tuwing may magmi-message sa'yo sa Messenger. Ganon lang kadali guys, at kung nakatulong sa'yo ang video na ito ay huwag kalimutang i-like at i-share ang video para makatulong din sa iba.